Alamin naman natin ang kasong ito tungkol sa brutal na pagpaslang sa nakaawang biktima na car dealer. Tagpuan na lamang, sunog na sunog ang kaniyang bangkay. Mga sino kaya mga walang awang salarin na ito? Alamin natin ang buong kwento dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Paki-like na rin at pag-subscribe sa ating mga videos na sa inyong aking pasasalamat at pagpapahalaga. Noong January 2011, ang biktima na ito na si Benson Evangelista hindi na makontak ng kanyang pamilya nito. Kaya nang tumawag ang mga pulis sa kanila, abot langit ang dasal ng kanyang ama na sana hindi si Benson Evangelista ang tungkol sa pagtawag nila. Subalit wala silang magagawa kundi magpunta sa irrigation canal sa Cabanatuan City na sinabi nilang may katawan na nahanap at kailangan nila ito kilalanin ang bangkay. Kahit sobrang masakit ay nagpunta silang mag-anak. Ayon pa sa kanyang ama na kahit sa larawan pa lang, kilala na niya ang kanyang anak. Pero kailangan pa rin nila tingnan, kaya nang umiyak ang kanilang bunso, hindi na niya maitatanggi na si Benson na talaga ang natagpuan na bangkay at nasusunog na ito. Ang salaysay ng kanyang ama, hindi na mabarkada si Benson, mabait, masunurin at hardworking. Isang araw, nagkataon na inutusan siya ng kanyang ama na harapin ang mga taong nagpasabi na titingin sa kanilang sasakyan na 2009 Toyota Land Cruiser na binibenta nito. Noong January 13, 2011, nang pumunta sina Joel Jacinto at Alfred Mendiola sa showroom nila sa Cubao City. Alam na ni Benson na may titingin sa sasakyan nila na binibenta ng ama nito sa halagang 3.4 million pesos. Ang kailangan niya lamang gawin ay ipakita ang sasakyan at kumbinsihin mga ito na bilhin na ang Land Cruiser. May isa pang kasama ang dalawang nang dumating ito. Mekaniko daw ito at siya ang susuri kung walang problema ang sasakyan. Tinanong ni Alfred Mendiola si Benson kung pwede ipatest drive nila ang sasakyan na Land Cruiser. Hindi lang daw sila lalayo at gusto nila makita at tingnan ang takbo ng sasakyan. Nakangiti lamang si Benson at pumayag ito na i-test drive ang sasakyan bilang papaunlak. Hindi naman siya nagduda sa mga kausap niya dahil natural lang naman na i-test drive ang sasakyan na bibilhin lalo pa na second hand na ito. Pero ang problema, mga hindi ordinaryong tao ang kausap ni Benson sa oras na iyon, kundi mga notorious na mga karnaper.
Modus nila ang kunwaring test drive pero karnapin na pala nila ang sasakyan. Iyon na pala ang huling araw na nakita si Benson ng kanyang pamilya na buhay. Ang hindi alam ni Benson ay may naghihintay pala sa di kalayuan na iba pang kagrupo ni na Mendiola. Walang kalam-alam ang biktima na ang Mitsubishi Pajero ay nakasunod na pala sa kanila. Sakay nito ay sina Jason Miranda at Roland Talban. Ilang metro pa lamang ang layo nina Benson sa showroom nila nang ilabas ni Jacinto ang baril nito at itinutok sa ulo ng biktima. Utos pa ni Joel Jacinto kay Benson, itigil niya ang pagdrive ng sasakyan nito. Takot na takot na sumunod si Benson dahil nakatutok pa rin ang baril sa kanya at wag lang siya sasaktan. Sinigawan pa siya at sabay tulak sa may likod-likuran ng sasakyan, kung saan tinalian nila ang kamay ng biktima. Binalot ng packing tape ang mukha nito at pagkatapos ay tinabunan nila ng kumot si Benson bago sila umalis sa lugar na iyon. Habang si Alfred Mendiola naman ay nag-text sa kanyang amo na si Roger Dominguez para ipaalam na sa kanila na ang Land Cruiser at ang may-ari. Bago pa lang pagkikita nito, galing na pala ang mga salarin sa showroom ng mga Evangelista. Pero ang ama ni Benson ang nakaharap nila. Hiniling rin nila na i-test drive ang Land Cruiser noon pero tumanggi ang ama ni Benson. Dahil gumagabi na raw kaya bumalik sila, plano na talaga ng mga kriminal na tirahin ang mga nakakita sa kanila, baka mamukhaan na sila. Matapos nila masiguro na hindi maging problema ang dinukot nila, dumiretso mga ito mula Quezon City papuntang Nueva Ecija. Doon na nila tinuluyang paslangin si Benson, binaril nila ito at pagkatapos ay siniksik nila ang katawan nito sa loob ng dalawang lumang gulong. Binuhusan pa nila ng gasolina at saka sinindihan sa intensyon na hindi matunton kung saan na ang biktima. Sumunod na araw, noong January 14, nakita ang kanyang sunog na katawan malapit sa isang irrigation canal sa Nueva Ecija. Sa una, hindi pa malaman kung sino talaga ang taong sinunog. Habang ang mga pamilya ni Benson ay kung saan-saan na pumunta para hanapin siya dahil hindi pa umuwi sa kanila kasama na ang sasakyan na Land Cruiser. Kaya halos malapit na ang bubusan ng pag-asa ang pamilya Evangelista sa paghanap nila kay Benson. Isang araw ay nakilala na ng Nueva Ecija Police kung sino ang nahanap na katawan kaya tinawagan nila si Boy Evangelista. Gumuho ang mundo ng mga Evangelista na makita nila ang sunog na katawan ni Benson.
Kahit ang sabi ng kaibigan ni Mr. Evangelista na hindi pa naman lumalabas ang DNA test result. Sinasabi nito na dadalhin niya ito at sigurado siya na anak na niya ang natagpuan na bangkay. Kilala niya si Benson sa kabila na kalunos-lunos na kalagayan nito. Bilang isang car salesman, naririnig ni Mr. Evangelista ang mga nangyaring carnappings at tumataas na bilang ng mga biktima nito. Alam niya na isa ang tumitira sa mga may-ari ng mga sasakyan dahil iisa lamang din ang modus nila. Kunwari, magte-test drive pero mangangarnap na pala. May iba pang nahanap ng mga katawan na pawang sinunog din noon halos kasabay lamang din ng mahanap si Benson. Si Oliver Lozano ay isa dito at isa naman ay kaniyang driver. Dahil sa mga sunod-sunod na nangyari ay bumuo ng task force ang mga PNP at tinawag itong Task Force Lozano. Baliwala na kay Mr. Evangelista kung sino ang dahilan kung bakit nabuo ang task force, basta ang importante sa kanya ay matugis kung sino ang gumawa sa kanyang anak. Isa ang itinuturing sa lahat ng mga salarin sa carnappings at pagpatay. Ang Dominguez Brothers Carnapping Syndicate. Nagkataon din na isa sa mga individual na nagpunta sa showroom ng mga Evangelista ay lumapit na sa mga pulis. Nagsabi na gusto nitong makipagtulungan sa gobyerno. Pakiusap niya pa sa mga pulis na bigyan siya ng proteksyon nito dahil marami daw siyang alam dito. Ginawang state witness si Mendiola at inihanda ng mga pulis ang mga kailangan ng mga ebidensya laban sa mga pinangalanan ng mga salarin. 6 na araw matapos maging witness si Mendiola, nagkaroon ng shoutout sa pagitan ng Highway Patrol Group sa ilalim ng pamumuno ni Chief Superintendent Leonardo Espena at ang grupo ng mga Dominguez Brothers Syndicate. May nakipag-tip umano sa mga pulis na residente nakakita na nagpapalit ng plate numbers ang mga salarin sa gilid ng daan. Sa oras ng responde ang mga pulis ay bigla na lamang sila pinaulanan ng bala ng mga salarin nito na hindi pa naman sila nakakalapit. Dito na gumanti ang mga pulis at nangyari na nga ang shoutout. Ang isa sa mga nasawi ay si Nestor Samonte na positibong kinilala ni Mendiola. Ito daw umano ang nagsunog sa katawan ni Benson. Makalipas halos 2 linggo, may dalawang individual ang nag-counterflow sa may South Avenue sa Quezon City sakay ng isang gray na Mitsubishi na may plate number na ATF 944. Pinatigil sila ng mga pulis at kinumpronta na bawal mag-counterflow sa lugar na iyon.
Sumagot naman ang isa na nasa passenger seat na oo nga pala at pasensya na daw dahil pulis rin siya umano. May lumapit pang ibang mga pulis mamaya at sinabing pakitaas na lamang ang mga kamay niyo at lumabas ng dahan-dahan sa kotse niyo. Nagulat sumagot ang lalaki habang dahan-dahan lumabas na makita rin na maraming mga pulis na nakapalibot sa kanila. Kinilala ang lalaking ito na isang leader ng sindikato na si Roger Dominguez kasama pa isang Jason Miranda na kasama din noong araw na dinukot si Benson Evangelista. Maliban sa traffic violation ay sinampahan siya ng kasong nagkunwari siya isang pulis para makaiwas sa pagkahuli sa kanya. Lumipas 7 buwan ay nahuli din sa May Dasmariñas, Cavite si Rolando Talban. Ayon pa kay Mendiola, si Rolando Talban ang bumaril kay Benson. Sa kabila ng pagiging wanted nila ay hindi pa rin natigil ang carnapping activities ng mga salarin na ito. Si Talban ay nahuli habang hinahijack ang isang truck sa Dasma kung saan ay binaril na rin niya ang driver. Sa kanyang paghuli ay sinampahan kaagad siya ng kaso. Pero para sa isa pang biktima at ito ay si Maria Teresita Tiano, isang empleyado sa Land Registration Authority na binaril niya noong June 15, 2011. Isa isang nahulog sa mga kamay ng mga pulis ang mga salarin na ito. Ang nakababatang si Ryan Dominguez ay nahuli na rin ng mga pulis sa kanyang hideout sa Malolos, Bulacan noong May 2012. Sa tulong ng tumayong witness na si Mendiola na pag-alaman pa ng mga kaganapan pati na ang nangyari sa pagpatay sa isang dating miyembro ng Baywalk Buddies na si Rejoice Rivera. Si Rejoice Rivera ay nagkarelasyon isa sa mga Dominguez Brothers na si Raymond. Ang taong kasama ni Mendiola na dumukot kay Benson na si Joel Jacinto, palagi itong kinukontak ni Dominguez sa tuwing may paligpit o patayin. Natagalan bago nahuli si Joel Jacinto, umabot pa ng isang taon bago ito naaktuhan na namimili ng isda sa Las Piñas. Pero sa gitna ng mga positibong pangyayari, bahagyang nagkaroon ng problema na si Mendiola ay pinatay at ang itinuturing salarin ay mga miyembro ng Dominguez Brothers bilang ganti umano sa paglaglag sa kanila. Pero nagkaroon na matatag na ebidensya at mga salaysay mula sa mga nahuling salarin. Binase nila ang mga salaysay ni Mendiola noong siya pa ay nabubuhay. Natagalan ang pagdinig ng kaso at si Raymond Dominguez na sa loob ng kulungan ay pumanaw dahil sa din bago pa ito nahatulan. Ang iba pang salarin ay isa-isa din pinatumba pero hanggang sa ngayon ay hindi napatutunayan kung sino ang mga kagagawan. Pero katagalan, matapos 12 taon, binigyan tuldok ni Judge Rafael Hipolito ang sobrang sakit na ramdaman na ama ni Benson Evangelista.
Nang ibaba niya ang kanyang hatol, nahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo sina Roger Dominguez, Jason Miranda at Rolando Talban na walang posibilidad na parol sa kasong carnappings with homicide. Ilan man ang kaso, pero para sa kanyang ama na si Mr. Evangelista ay nabigyan din ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Benson Evangelista. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento at mag-like, subscribe sa ating mga videos.